Hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, isi-share ko naman sa inyo kung ano nga ba yung potassium at kung bakit kailangan natin uh, inumin ito, kainin ito, mga ganito, ganyan. And um, para saan ba ang potassium? Ayun. At saka isabi, sasabihin ko na rin po sa inyo kung ano yung mga top seven na uh, pwede nyo kainin kung kailangan nyo po ng potassium. So unang-una, sabi nga dito, potassium is an important nutrient that plays key roles in maintaining heart and kidney, ayan, function, as well as nerve tran- transmission and muscle uh, contraction. Ito daw yung mga fruits na dapat natin kainin. Pero bago ang lahat, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe, and hit naman the notification bell. And share nyo na rin po to para sa mga uh, kababayan natin or sa mga mahal natin sa buhay na kailangan nga po ng uh, potassium. Ayan. So yun, again, yun po yung uh, potassium. So unang-una sa listahan nga po natin, ito yung isa sa palagi ko pinakasikat na pinagkukunan ng potassium, which is yung maraming marami dito sa, sa Pilipinas, yung banana or bananas. Ayan, sabi nga dito, there are well known for their high potassium content. A medium-sized banana typically contains around four hundred twenty-two milligrams of potassium. So yun, ganun daw kadami yung typical size ng medium na banana. Ayun. So kung mahilig kayo sa banana, maganda sa inyo yan. And kung kulang kayo sa potassium, kumain kayo ng banana. So number two, ayan, ay yung avocado. So guys, yung avocado daw, this creamy fruit is packed with potassium daw. In fact, ayan, avocados contain more potassium than bananas. Ayan, so uh, fun fact, mas marami pang potassium ang avocado kesa sa banana. Sabi nga dito, one medium avocado provides around nine hundred seventy-five milligrams of potassium, wherein yung banana four hundred twenty-two lang, pero yung avocados is uh, nine hundred seventy-five milligrams na. So kung kailangan na kailangan nyo talagang pataasin ang potassium nyo, ayan, avocado ang mas maraming potassium. And number three nga po, eto yung pag mga may sakit, usually ito talaga yung mga binibigay natin and pinapainom natin. Number three is yung oranges and orange juice. Ayun. So sabi nga dito, orange and their juice are high in uh, potassium. One large orange or a glass of orange juice can provide about ten percent of the daily recommended intake nga daw po nung um, potassium. So guys, Think about this, isang malaking orange lang ay ten percent na yon ng daily, uh, recommended intake nga po ng potassium. So, gano'ng kalakas, gano'ng kadami yung potassium nga po ng orange. And again, number four naman, yung cantaloupes and honeydew melons. Ayan, sabi nga dito, these sweet melons are both high in potassium daw. Ayan, a cup of cantaloupe, um, provides about four hundred thirty milligrams of potassium, while the same serving of honeydew, ayan, provides about four hundred four milligrams ng potassium. Pero again, mas mataas pa rin po yung medium size ng banana. So kung, uh, mas madali naman hanapin yung banana, pwede rin naman na yung banana na lang. Pero yun na nga, kung may cantaloupes and, uh, honeydew melons kayo, pwede din naman yun na i-intake nyo pag kulang po kayo ng potassium. And number four ay yung pomegranate. Pomegranate, parang gano'n. Something like, hindi ko masyadong alam kung paano bigkasin to. Pero usually nakikita <laughs> natin siya sa, sa, uh, nakikita natin siya sa shampoo. Yung, uh, kulay reddish na, alam niyo yun, yung parang prutas na ewan. Parang prutas, prutas nga yan. Pero yun na nga, sabi dito, this fruit and its juice are rich in potassium with one, uh, pomegranate, ayan, providing about six hundred sixty-seven. So, mas mataas siya sa cantaloupes and honeydew. And of course, mas mataas siya di hamak din naman sa bananas. Ayun. So, eto nga daw pong pomegranate ay, uh, merong six hundred sixty-seven milligrams ng potassium pag kumain ka ng, uh, isang pomegranate. Ayun. Yung number six naman, ayan, ay yung dried apricots. Parang hindi ko alam kung meron ba dito nito. Dried apricots daw. Dried fruits are typically higher in potassium than their fresh counterparts daw. For example, half a cup of dried apricots provides around seven hundred fifty-six milligrams of potassium. Pero again guys, uh, katulad nga ng sinabi natin kanina, mas mataas pa rin yung sa avocado. Pero ito ay mataas na rin dahil meron siyang seven hundred fifty-six, uh, milligrams ng potassium. So yun yung dried apricots. Pero, uh, I think hindi ko pa natitikman yun, dried apricots. So comment down below kung nakatikman nyo na yun. Pero ako hindi pa. Ayun, and number seven, uh, last but not the least, ito, hindi ko, uh, pa natitikman to. I think, hindi ko pa siya titikman. Or natikman ko na siya sa inumin, pero hindi ko sure kung yun talaga lasa niya. Ito po yung, uh, sikat naman to. Ayan, ka-, kakuha ng sushi. Kakuha ng sushi. Which is yung kiwi. Ayan, ito nga po yung kiwi, yung kulay green. Ayan, ito sabi nga dito, this is small fruit packs a potent punch of potassium daw. With one medium ki-, kiwi containing, uh, around two hundred fifteen milligram. Actually, ganun lang kaliit lang yun.
Yung kiwi, yung mabalahibo na kulay green. Ayan. Pag kinat mo siya, para siyang basta yun. Pero yun nga ay may two hundred fifteen milligrams. So, so again, pinakakonti yung, uh, kiwi sa, uh, potassium. Ang pinakamataas naman ay yung avocado. And, uh, yun. So far, yun ang, uh, information na nakuha natin. Pero yun, sana ay nag-enjoy po kayo sa video po natin na to. At kung mara-, may natutunan kayo or meron po kayong nalaman, mag-comment, mag- mag-like, at mag-subscribe. And share nyo na po ito para mara-, malaman din po ng ibang mga kamag-anakan nyo or ibang mahal nyo sa buhay o ibang mga tao yung about nga po dito. Ayan. So, paki-comment na lang din guys. Ayan. Bilang tulong na lang din sa akin. Maraming maraming salamat po. God bless and ingat po kayo palagi. See you again sa another vlog po natin. And, uh, sabay-sabay nating alamin yung iba pang mga benepisyo ng iba pang bagay. Bye-bye. God bless and ingat po kayo palagi. Thank you.